Pinagmumulan ng bagong buhay. Siya, tanging ang Panginoong Yesus. Sa Kanya mo lamang matatagpuan ang tunay na kahulugan ng bagong buhay. Hindi mo matatagpuan sa mundong ito. O kanino mang apostoles, hindi mo matatagpuan ang buhay at pinagmumulan ng ating bagong buhay ay na kay Kristo lamang. Siya lamang. At dahil sa kanyang pinagmumulan, dahil sa kanyang masaganang habag at kagandahang loob o pag-ibig. Kapatid, kapag sinabing kagandahang loob, kagandahang loob, walang nakikitang pangit. Pag sinabing maganda ang loob, maganda ang kalooban, kagandahang loob, kamangha-mangha, kagilagilalas, kaakit-akit, kamangha-mangha, biyaya na binahagi ng ating puting pastor noong nakaraang linggo. Kaganda ang loob. Kapatid, sa Kanya kung bakit pinagmumulan ng bagong buhay. Pag narinig mo, kagandahang loob. Dahil sa kagandahang loob, nandiyan ka, nakaupo ka. Nakikinig ka ngayon. Nararanasan mo, nararamdaman mo ang kagandahang loob ng Diyos. Ang kanyang kabutihan, ang kanyang kasaganaan. Dapat kapatid, ako, sasabihin ko, kaming mga tagapangaral, bakit, bakit ako nakatayo ngayon dito sa pulpito? Dahil sa kagandahang loob ng Diyos. Bakit nang dati hindi ka nangangaral? Bakit ngayon nakakapangaral ka? Dahil sa kagandahang loob ng Diyos. Dahil hindi ka nakakaunawa. Hindi mo naintindihan, pero ngayon naunawaan mo ang salita ng Diyos dahil sa kagandahang loob ng Diyos. Elder, bakit binibigyan? Yes, maraming mga Kristiyano, pag ang narinig ang salita kagandahang loob, kagandahang loob, tama na, okay lang. Pero hindi, kapatid. Masagana, napakasagana ang habag, ang pag-ibig ng Diyos. Pinamamalita mo ba ang kagandahang loob ng Diyos sa iyong kaibigan, sa iyong mga kapatid, sa iyong mga katrabaho, sa iyong mga kamag-anak? Yung kagandahang loob ng Diyos dapat nakikita sa buhay mo. Malayo pa lang, nakikita sa buhay mo, dala-dala mo ang kagandahang loob ng Diyos.
Malak- malaking problema kapag ikaw nakita ka at walang kagandahang loob sa puso mo. Yung kapakumbabaan, the fruit of the Holy Spirit, pag-ibig, kahinahunan, pagpipigil sa sarili, kababaang loob. Yan po, isang laraw, larawan ng kinakakitaan ka ng kagandahang loob kung paano ginawa ng ating Panginoon Hesus. Yung tumulong ka, bigay ka ng buong puso, walang pag-alilangan, walang pabago-bago, pagpapakita ng kagandang loob. Salamat po sa mga kapatid namin hanggang ngayon. Uh, nakikita po ang pagkakaisa ng mga leaders, consistory, pagkakaisa ng mga kababaihan, pagkakaisa ng mga kalalakihan, mga kabataan. Nakapaloob ang kagandang loob ng Diyos. Nakikita sa bawat buhay natin.